Hi, Joshua. Nice to meet you. Nice to meet you. Hi. Ano <coughs> sa <coughs> Joshua? Garcia. ka rin siya. Joshua. Hello. Hello. Oh, you. Hi. Masarap yan. Mm. Ano, trader. What? What the fuck? Ito ang mga go-back? Siyae. Siyae, mamasarap naman tayo. Please. Siyae, hindi ito ako. Oh. Harapin natin ito. <laughs> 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 <coughs> <coughs> Kuya, kinikilig ako habang ka ex ako siya. Eh? Eh? NO! Oh no! <slap> baka hindi mo nahugasan yung baso na yan, ha?